Ayan mga kabakyard. Nandito na tayo sa bahay. Ayan. Dito na tayo, bubuksan natin ang gate. Ayan. Mga alaga kong pusa. Aso. Siyempre meron brooder mga kabakyard. Ayan. Mga 9 na piraso. Tapos meron akong daming pusa. Ayan. Tapos may incubator ako dito. Ayan. May napisa na na tatlo. Ayan o. May napisa na na tatlo. Ayan o. Saka yung isa, ayan o. Tatlo yan. Puro white kelso yan mga kabakyard. Anak sa original. Ha? Ngayon, ang gagawin natin ngayon, pagdating, maghuhugas. Tapos magluluto. Eh, thank you Lord. Ayan, kain. Gawin natin ngayon mga kabakyard. Ayan. Huhugasan ko yan. Tapos magpapakain sa aking alagang pusa at aso. May sinaing na, nagsaing na ako kanina. Bago umalis, nagsaing na ako. Ayan, ito na lang hugasan ko. Ayan. Salamat mga kabakyard. Salamat mga kabakyard, dito na ako sa bahay. Sa suporta nyo. Hingi na naman ako ng suporta sa inyo. Don't skip ads. Salamat. At yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. At share sa aking maliit na channel. God bless sa lahat mga OFW, shout out sa inyo lahat. Mga kabaro, ingat kayo dyan. God bless sa lahat ng mga Pilipino, what up? God bless sa lahat. Bye-bye.